Oh, nasaan ka na naman? Hmm, dito ka na ba bibili ng bahay?
Here we are. <laughs>
Gusto mo ba yung mga may pa walk walk out basement?
Isang bahay lang yan.
Pwede na yan.
Hmm. Tanong mo.
Pwede mo na yan. Mura lang yan.
Tanong mo kay ate mo. Tapos may trampoline, oh.
Gusto mo ng tarpaulin? Mm.
Trampoline, hindi tarpaulin.
Trampoline. Mm, tarpaulin.
<laughs>
Oh, ayun. Diyan ka maglundag. Oh, may pagganto ka pa. Pwede, pwede na yan. Alin dyan ang gusto mo? <coughs> Yung gray?
Pili ka na.
Yung brown?
Huwag yung flat ang bubong.
Oh.
Kailangan yung ano.
Ah, ayaw daw ng flat ang bubong.
Hindi. Matangkad din, no?
Eh kasi nga, walk out basement.
Tangkad yung bahay.
Sarap.
Ganda. Maganda rito. Tapos meron pa siyang mini plot ng garden, no?
May parang pond dun, no? May parang gusto mo mag-swimming dun.
Oh, ito bulaklak, oh. Yung picture. Ang lalaki ng bahay.
Pwede na.
Isang bahay, isang bahay lang ba yan?
Pwede na. Hindi na ako magiging choosy. Isa lang.
Ang laki. Sobra-sobra sa atin.
Pwede na yan. At least may garden.
Sobra-sobra sa atin.
Tapos ano. Uy, tingnan mo yung garden niya. Nilagyan niya ng parang
Ganda.
golf course.
Of course. Merong of course.
O, diba? May pagganyan pa.
Ganda.
Hmm.
Mag-maintain ka ng ganitong bahay.
Ayun oh, may pa-garden siya oh. May pa-broccoli ba yan?
Ah. <laughs>
Wow! I like it. Ayun oh, may pa-fountain dun oh.
Uy, fountain yun ah.
Nice. Hmm. May sarili kang piknikan.
May fountain dun oh.
Hi, birdie, birdie. Birdie bird.
Sigurado ka fountain yan?
Hmm. Hindi, ano, ikaw umiihi pataas.
Ganda oh. Baka iceberg yun.
<laughs> Ano, dun tayo? O, diretso lang, diretso.
Ano? Dito tayo.
Dito muna tayo sa tabing ilog.
Tabing ilog.
Hmm.
La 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 la. La la la.
Sarap. Tweet, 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 tweet.
What a view.
What a beautiful world. Ayun oh. May fountain dun oh.
Ako talaga mo, no? Gumagalaw.
Mm. Pak. Mm. Ah, naririnig niyo ba yung lawiswis ng hangin?
Kaya tayo dito. Manifest.
Hindi. Ano lang yan?
<laughs>
Mura lang yan. Kayang kaya. Eh, yan yung mga apple. Sayang, maliliit pa eh. Kung malaki na yan, nadali na yan. Nadali yan ng malaki. <laughs>
Ah, dalawa pala. Akala ko.